Mercato Day. Happy Saturday. Dito tayo ngayon sa San Agostino.
Andiamo a questa bellissima della Puglia, qui ragazzi.
Mahigit isang taon na rin hindi nakapasyal dito. Ang tinapay, oh. Sa San Agostino tayo. Ha? Asparagus. Doon yun, sweetie, sa kabila sa damitan.
Avocado, lamponi, mirtilli, 1 euro, 1 euro.
Dall'esterno sì, sembrava bello.
Sige nga. Dito tayo sa Mas madami palang gaukay-ukay dito, no?
Yan, magkano yung mga taga rito nga mismo.
Siksikan dito sa Mercato San Agostino.
Pag namin ako nandun eh, sa dulo dun eh.
Oh, ay, ba't wala?
Ay, Martes yun, ay Sabado.
So, ito maubusan na tayo ng isda. Wala na.